Welcome back mga kaboxing! Matapos nga pong naging matagumpay sa kanyang nag-iisang professional na laban buwan ng Hunyo nitong nakaraang taon lamang, ang kasalukuyang may edad na trenta anyos na si Prince Albert Pagara na kung saan tinalo nito ang pambato ng China na si Akiteliete Yelijian via tenth round majority decision para makuha ang bakanting I B F Asia Lightweight Champion Belt. Ay apat na buwan nga lang po ang nakalipas ay lumaban ito ulit para sa isang ten round exhibition fight kontra sa pambato ng Russia at former twenty twenty Olympic gold medalist na si Albert Batyrgaziev na kung saan natalo ang ating pambato via fourth round stoppage dahil sa natamo nitong shoulder injury. Dahil sa kagustuhan na manatiling aktibo ni Pagara ay sasabak na naman sana ito sa isa pang exhibition fight kontra sa isang undefeated fighter na alaga ni Mayweather na si Curmel Moton. Undercard ito sa nooy bigating exhibition fight sana ni Ryan Garcia at Rukiya Anpo noong nakaraang December thirty lamang. Ngunit dahil sa natamong injury ni Garcia bilang paghahanda sa kanyang exhibition fight ay nakansila po ang laban ng ating pambato. Dahil dito, matapos ang halos siyam na taon nang unang matikman ni Pagara ang pait ng una at nag-iisang talo sa kamay ng matibay na pambato ng bansang Mexico na si Cesar Juarez, ay kasalukuyan nga pong niluluto ang kanilang inaabangan na rematch na gaganapin mismo sa Baguio City. Matatandaan na bago pa ang unang paghaharap ng dalawa ay bitbit ni Pagara ang perpektong record na twenty-six wins with eighteen knockouts. Samantalang si Juarez naman ay markartadang seventeen wins at limang talo. Kaya maraming mga Pinoy boxing fans ang naniniwala na maiuuwi ni Pagara ang pinaglalabanan nila na W B O Intercontinental Super Bantamweight Belt. Bagamat nagawang mapatumba ni Pagara ang makunat pa sa chicharon na nahanginan na si Cesar Juarez, ay bigo po ang ating pambato na makuha ang titulo at natalo via eight round knockout. At dahil nga sa pagkatalo na ito ni Pagara ay tila ba nawalan siya ng gana at madalang na lang itong lumaban sa ibabaw ng lona. Dahil sa mga di nakakaalam, matapos mabigo kay Juarez ay napalaban lang itong si Pagara ng siyam na beses sa loob ng siyam na taon, na kung saan lahat ng laban ni Pagara ay ginanap mismo sa Pilipinas. Samantala, si Juarez naman ay nanatiling aktibo at lumaban pa ito ng dalawampu't anim na beses matapos talunin si Pagara. Sa katunayan, nitong nakaraang taon lang ay lumaban ito ng limang beses na kung saan nagtala ito ng tatlong panalo via knockout at dalawang talo. Bagamat wala pang opisyal na petsa ang bigating rematch ng dalawa, ay mismong si Cesar Juarez na nga po ang nagpost sa kanyang social media account na excited na ito sa kanilang muling paghaharap ni Pagara. Nagpost din ito ng Let's Go for Rematch kasabay ang video ng laban nila ni Pagara.
Saludos, amigo Albert Pagara. See you soon, my friend.
Kasalukuyan pong may edad na trenta y tres anyos itong si Juarez, samantalang trenta anyos naman ang ating pambato. At pareho pong lumalaban ang dalawa sa lightweight division. Sa tingin nyo mga kaboxing, makakaganti na ba si Albert Pagara at muling mabuhay ang kanyang karera? O mauulit lang ang masaklap na pagkatalo?